Inanunsyo ng Philippine Department of National Defense (D N D) na inaprubahan nito ang pagbili ng tatlong Lockheed Martin C one thirty, J thirty Super Hercules aircraft para sa Hukbong Himpapawid ng Pilipinas, P A F, Philippine Air Force. Unang iniulat ng Scramble Magazine ang isang posibleng utos noong Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't isa, nang aprubahan ng Philippine House of Representatives ang kahilingan para sa limang Super Hercules transporter. Ngayon, nagbigay ng pahintulot ang Kapulungan ng mga Kinatawan ng Pilipinas para sa pagkuha ng tatlong bagong C one thirty, J thirty transporter. Ang bilang na ito ay pinaliit, malamang dahil sa magagamit na budget. Ang paghahatid para sa mga bagong transporter ay binalak para sa Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't anim, Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't anim at Enero taong dalawang libo't dalawampu't pito. Dahil sa pagpapaliit ng bilang ng sasakyang panghimpapawid, ang pagkuha na ito ay dapat makita bilang isang add-on sa kasalukuyang fleet ng isang C one thirty H, at dalawang C one thirty T, sa halip na isang kapalit ng mga sasakyang panghimpapawid na ito. Idaragdag ng two hundred twenty-second Airlift Squadron sa Mactan-Benito Ebuen Airbase ang sasakyang panghimpapawid sa imbentaryo nito. Ang C one thirty, J thirty ay may kakayahang magdala ng isandaan at dalawampu't walong combat troops o ninety-two paratroopers, at ang pagbili ay bahagi ng isang military modernization program. Ang partikular na elementong ito ay maglalagay sa puwersa ng Pilipinas sa isang mas magandang posisyon pagdating sa pagsuporta sa makataong tulong, pagtulong sa kalamidad at mga operasyong militar.